Hi, mga ka-aruba! Namiss nyo ba ako? <laughs> Ngayon lang ulit ako nakapag-vlog. So, yeah, kasi naging busy ako. And meron din kasi akong duty last Sunday sa church. So, day off natin ngayon. And yeah, pupunta tayo ng church today. So, um, yeah, meron akong topic ulit sa inyo ngayon about uh, yung ating trending na, na ano, na kwentuhan about O F W. So, ito yung, sige, wait lang. Ito yung ano, yung, yung topic na talagang kailangan nating malamang lahat. And, naranasan din kasi yan ng isa kong friend. So, um, and inas ko sa kanya kung pwede ko siyang i-share sa inyong lahat para um, sa lahat ng ano, ng nag-a-apply papunta dito, eh, yung mga baguhan pa lang dito is ano, uh, pupunta kayo ng M O M, and then bibigyan nila kayo ng ano, ng, ng mga paalala, like that. And isa na doon is yung sasabihin ko sa inyo ngayon, number one, na dapat nating hindi gawin dito sa Singapore is ang umutang sa mga scams. Kasi madaming scams dito guys. Kapag kahit yung mga nakikita nyo sa online, huwag nyo, huwag kayong ano, huwag kayong maniniwala. So, ang sa kasamaang palad, yung friend ko ang isa is kasi hindi na niya ano eh, hindi na niya uh, naisip na baka, oh, baka scam to, ganun, kasi nangangailangan siya eh. So, ayun. Um, uh, ayun, so, may nakita siyang ano, uh, post sa Facebook. So, sa Facebook lang din yun, yun nakita guys, ha? Sinasabi ko sa inyo. <laughs> Wait lang, wait lang nga. Anuhin ko lang yung aking, nasaan na yung aking ano? Sige, tara na. Maliit na ako sa ano, sa aking, saan yung isang sapatos ko? Okay na siguro. Tara na. So, ayan nga. So, yung isang friend ko, naniwala sa isang post. And then, Kasi nangangailangan siya ng pera noon. Magbabakasyon kasi siya sa Pinas. So, wala siyang ano, wala siyang ipon that time. Kasi biglaan kasi yung bakasyon niya. Ah, yung amo niya kasi is mga Indian. So, nagbakasyon bigla yung amo niya. So, siya naman na walang ka ipon-ipon, wala siyang ipon talaga. Eh, ano, um, nagbaka sakali siyang makautang ba sa online. Yun naman, parang naano naman siya, na ano siya sa mga, ano, mabubulaklak na salita ng mga scammers. So, ayun nga, sabi nila, pwede daw siya makaka, maka, makakautang daw siya ng around of thirty thousand to hundred fifty thousand daw. So, ang nangyari is, uh, ang ginag ang nangyari daw, parang pinasend sa kanya yung mga um, uh, working permit niya. Yeah, work permit I D or work I D. Ano ba yan? Oh, work permit dito sa Singapore. And yung contract niya. And then yung address. Siyempre sa contract nakikita mo na yung mga yung mga um, number ng amo mo, full name ng amo mo, address mo. So ayun nga, naibigay niya lahat yon. Pero eventually, wala siyang ano, at the end wala siyang nakuha. Alam niyo kung anong nangyari. Siya pa ang nagbayad. <laughs> Siya pa ang nagbayad ng four hundred dollars. So, ayun nga. Ayun nga. So, ang nangyari, siya ang nakuha ng four hundred dollar. Tinatakot siya ng mga scammers. Kasi nakuha nga nila yung mga ano, yung identity ng uh, details ng amo nila, amo niya, yung contract niya. Ewan ko, parang naano lang daw siya, parang na-stress lang daw siya dahil sa dahil nga sa wala siyang pera siguro pa uwi. Uh, I mean budget pa sa pagbakasyon, ganun. Nung una, nagbigay daw siya ng two hundred. Tapos, nung, al-, nung alam niyang, sinabi daw kasi nila, tatantanan na nila siya. And then after that, around two months daw ata eh, nung, nung kinontak nila ulit siya, After two months, nagbigay daw siya ulit ng two hundred kasi ganun nga, paulit-ulit lang daw yung ginagawa nila na tinatakot siya na na sabihin sa amo niya na nag nag na umutang daw siya sa kanila tapos hindi daw siya hindi daw siya ayaw daw niya magbayad, gano'n. Pero hindi naman totoo yun, sabi ng ng friend ko, wala daw siyang nakuha sa kanila, bagkus sila pa ang naka naka na siya pa daw, ah, siya daw ang na-scam nila ng four hundred dollar. So, nung hindi na daw talaga siya nagbibigay nagbigay, kinontak daw sila, kin- kinontak daw ng mga scammers yung amo niya. So, yung amo niya, ah, walang kaalam-alam. So, nung kinontak siya ng mga scammers, ang alam niya na gano'n nga, na umutang yung yung friend ko na hindi nagbayad, gano'n. Kasi yun daw yung ano nila, yung yung paliwanag ng mga scammers. So, sa yung yung ano naman, yung friend ko naman, nag-open up siya sa amo niya. So, nung kinausap niya yung amo niya about what happened, so, um, nag-report sila sa police. Pero nung nag-report daw sila, parang ginugulo pa rin sila, eh. Mga nakatatlong beses pa rin daw silang yung mga scammers na uh, kinontak siya, gano'n. At hindi lang daw yung friend ko yung kinokontak na, pati na yung amo ng friend ko. So, ano, ang ginawa nila, pinagbablock nila. Kahit daw i-block nila yung ano, yung ano, yung yung number ng scammers, parang nagpapalit-palit lang daw ng ano, ng number, gano'n. Hanggang sa hindi na daw sila kinontak, gano'n. Ayun nga, yun yung isang lesson, yung pinaka-importanteng lesson sa ating lahat na huwag tayong maniniwala sa mga utang-utang online, gano'n. Even sa ano, sa Pinas, madami din diyan, eh. Madami din diyan. Ako din, muntik na din akong maano diyan sa dahil sa mga scams na 'yan, muntik na din ako pero, ah, thank you Lord at ano, hindi natuloy, gano'n. So, ayan, um, 'pag pumunta kayo dito sa Singapore at nag-work dito, wag na wag kayong maniniwala sa mga nagpapautang, gano'n. Wag na wag. And also, wag na din kayong magpapautang ng mga friends. Kasi madami akong friends na nagpautang ng ganito, kesyo friends nila, kahit Pilipina pa yan. Eh, kasi hindi mo alam kung kailan sila uuwi ng Pinas, gano'n. O yung mga yung mga friends ko nakapagpautang ng pera sa iba, eh, parang umuwi sa Pinas na walang paalam sa friends ko, gano'n. Parang uuwi na lang sila sa Pinas na parang walang utang na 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 ano dito sa Singapore. So yun. Um, hangga't maaari wag tayong umutang at magpautang. <laughs> <laughs> Depende depende naman kung ilan yung ipapautang natin. At depende naman sa tao kung talagang close na close natin. Kapitbahay na kung kapitbahay niyo sa Pinas, okey lang, gano'n. Pero yung sabihin mong, ah, Pilipina ka din, gano'n, sige, naging friends kayo dito, alam mo siyang na ano, na hindi naman kayo magkaka ah, magkababayan, gano'n, 'wag na lang pautangin para mas sigurado, 'di ba? So, ayun guys. So, mag-ingat tayo sa mga scams, sa mga scammers dito sa Singapore. Naglipanan na talaga. Actually, everyday, itong cellphone ko nakaka two missed calls ng scam alert or fraud ang nagpapakita kasi kapag may may tumatawag na unknown numbers. So, ay meron na din pala akong sa Facebook account ko pala. Sa Facebook account ko pala, ilalagay ko na lang dito. Paki-follow naman yung Facebook <laughs> yung Facebook natin, yan, Facebook account natin. So, ayan. Doon ako magpo-post ng mga ano, ibang videos natin o kaganapan sa buhay natin dito sa Singapore. So, yeah. Bye-bye mga karuba. Next video ulit. Bye.